Ito ay isang malaking, katamtaman at maliit na pagkain na hamon. Tingnan natin kung sino ang makakakuha ng anong sukat. Simulan natin kay Quentin. Mayroon siyang maliit na lata ng Coke. Si Britney ay may katamtamang bote, pero kay Danny ay napakalaki. Talagang hindi pa tayo nakakita ng katulad nito.
Simulan natin sa akin. Buksan ko na. Oh, hindi gumagana. Bakit kaya? Kakaiba. Hoy, bakit nasira? Kakaiba. Amoy tsokolate. Subukan natin. Oh, ang sarap. Gustong-gusto ko ito, guys. Astig. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow, may jelly doon. Ibubuhos ko ito sa bibig ko. Jelly na may Skittles? Cool. Sobrang sarap. Britney, ano gusto mo?
Ano? Gusto mo ba ito? Uy, ang ngipin mo kumikinang. At may kulay pa, mukhang kakaiba. Tingnan natin kung ano ang nasa loob ng bote ko. Kagat-kagatin natin ang leeg. Oh, oo, kailangan kong ubusin ang laman.
Wow, si Britney ang pinaka-agresibo na nakita ko.
Oo, ang sarap. Oh, nakarating ako sa pagpuno. Meron akong honey jelly na may Skittles din. Astig, katulad ng kay Quentin. Ang sarap talaga. Oh, sandali! May pumasok na ideya sa akin. Subukan nating basagin ang bote na ito. Oh, sige na. Oh, oo. Hayaan mong itulak ko pa ng mas malakas. Ayos. Nagawa ko. Nadurog ko ang bote gamit ang sarili kong mga kamay. Ngayon, makakakain na ako ng tsokolate kasama ng honey jelly at Skittles. Oh, ang lagkit ng aking mga kamay ngayon. Sandali, may naisip akong kalokohan. Tara, magbiro tayo kina Danny at Quentin. Oh, sigurado ang mga lalaki ay hindi ito inaasahan. Mga pare, nagpasya si Britney na bigyan kayo ng isang kalokohan. Oh, matanggal ba niya ang mga kamay mo sa t-shirt nila? Masama ito. Pasensya na. Hindi ko inisip na mangyayari ito. Aksidente kong napunit ang mga t-shirt ninyo. Pero okay lang yun, tama ba? Danny, ikaw naman ngayon?
Okay. Medyo nadidistract ako sa mga goodies ngayon. Chocolate din ito. Ayos! May naisip ako. Halukayin natin ang pulot sa loob gamit ang kutsara. Oh, wow! May lumalabas na gas. Nako!
Oh, nabasag ba ang bote?
Nahulog!
Ang laki kasi. Maraming honey jelly siguro doon. Danny, subukan mo.
Kailangan kong kainin ang bawat mumo. Talagang gusto ko ito. Ang sarap talaga nito.
Ginoong Danny, ayos ka lang ba? Mukhang may matinding sakit ka dahil sa sobrang pagkain ng matatamis?
Sandali, Skittles lang pala ito.
Hindi, may sakit ka. Kailangan kitang bigyan ng iniksyon ngayon. Saan ka pupunta? Maliit na bukol ito. Halika na. Danny, tumakbo ka na at huwag hihinto. Oh, ang liit na pakete ng Pringle Chocolate Chips. Talagang maliit ito. Pero si Danny ay may karaniwang pakete. Siguradong sapat na yon.
Oh, pero si Quentin ay may malaking pakete ng Pringles. Ang mga ganong klase ay wala talagang katulad. Well, ako ang mauuna. Mayroon akong maliit na pakete. Ibudbud na ito sa kamay ngayon. Oh, maliliit na mumo. Subukan mo. Masarap ang chocolate chips. Gusto ko pa. Uy, yan na ba lahat? Halika. Oh, natigil ba or ubos na? Oh, hindi. May nakabara at daliri ko ito. Danny, tulungan mo ako.
Sige, tutulungan kita. Patuloy kong huilahin. Wow!
Kung wala si Danny, akin na ang mga chips na ito.
Britney, huwag mo nang isipin. Akin lang ito. Subukan natin. Wow! Chocolate chips! Sino ang mag-aakalang napakasarap pala nito? Mas gusto ko pa ito kaysa sa potato chips.
Pero gusto ko rin ng chips. Nanakawin ko ang chips niya. Kailangan mo lang gupitin ang ilalim ng garapon.
Hoy, nasaan na ang mga chichirya ko? Kakaiba! Inikot ko ang garapon. Bakit walang ilalim? Nasaan ang mga chichirya? Magic! Imposible! Walang magic. May manloloko lang na nagngangalang Britney. Kinain mo ang mga chocolate chips ko.
Danny, tama na. May plano ako. Nakikita mo ba ang malaking package ni Quentin? Pwede niya rin itong kainin.
Cool na ideya. Hooray! Aking turn na kumain ng chips. Aray! Quentin, mag-ingat ka. Tingnan mo lang ang laki. Wow! Isang malaking set ng chip. Cool! Napakasarap nito. Gustong gusto ko ito. Napakatamis. Hindi ko ito ipapamahagi sa'yo, naiintindihan mo ba? Yummy!
Danny, kailangan namin ito. Hindi pa alam ni Quentin na si Britney at Danny ay nakabuo ng isang tusong plano para nakawin ang kanyang chocolate chips. Wow! Nawawala si Quentin sa isang bag ng chips. Tingnan mo yon.
Mga tao, ang sarap nito. Masaya ako.
Danny, ayoko na nito. Kailangan na nating isagawa ang ating plano. Gupitin natin ang isang pakete ng chips ni Quentin. Kunin natin ang chips. Saan? Oh, hindi, Quentin. Kinain mo na ba lahat?
Akin ang mga chips na ito. Umalis ka! Ako lang ang kakain nito. Tumakbo! Tumakbo! Eh ano ngayon? Gusto nilang kunin ang mga chips ko at siguradong ayoko magbahagi. Paalam.
Sa pagkakataong ito, may Chupa Chups at chocolate fountain ang mga lalaki. Quentin, talagang mapalad ka na may Chupa Chups pero masyadong maliit ang fountain. Pero sakto lang kay Britney, isang average na Chupa Chups at isang regular na chocolate fountain. Si Danny ay may malaking chocolate fountain at maliit na Chupa Chups. Mukhang magiging interesante ang round na ito. Subukan natin. Quentin, simulan mo na.
Isawsaw ang Chupa Chups sa fountain. Kailangan kong ganap na takpan ito ng tsokolate. Ayos! Nagawa ko! Pero hindi ito ganoon kadali, oh!
Nako, Quentin, napakabigat pala ng Chupa Chups para sa'yo. Ayos ka lang ba? Nako, nagkagulo ang lahat. Ngayon, may mga piraso ka na. Ano ang gagawin mo tungkol dito?
Mas maganda iyon. Ilagay natin lahat ng piraso sa isang mangkok. Astig! Kolektahin na natin lahat. At ngayon, kunin ang Minecraft na martilyo. Pukpukin mo, pukpukin mo, pukpukin mo, pukpukin mo. Ha! Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Astig! Ngayon, kunin natin ang stick, ilubog sa tsokolate, at mayroon na tayong tsokolating lollipop. Astig! Subukan ko nga at... Yum! Wow! Ano ang ginagawa ni Britney?
Nagdesisyon ako na kailangan kong takpan ng tsokolate ang buong Chupa Chups ko. Napaka-perpekto ng lahat. Oh, tingnan mo ang sprinkle na yon. Yay! Ilagay ko ito sa itaas. Ngayon, mas maganda na itong tignan. At ngayon, handa na akong subukan. Okay. Ang sarap. Gusto ko ito. Danny, ikaw naman ngayon.
Subukan natin. Mayroon akong maliit na Chupa Chups. Hayaan mong isawsaw ko ito sa tsokolate. Ngayon, masarap. Sandali, ano ang nangyari? Pwede kong kagatin ang Chupa Chups. Astig. At may bubble gum sa loob. Hayaan mong mag-inflate ako ng bula.
Wow! Ang galing! Tingnan mo ang nakuha ni Danny na bula. Ano ang gagawin mo dito?
Bueno, isawsaw natin ito sa tsokolate na fountain. Takpan ng buong buo ang bubble ng tsokolate. Oo, nagawa ko. Ngayon, dapat ay matibay na ito. May naisip ako. Gusto mo bang basagin ko ito?
Siyempre! Gawin mo! Gawin mo!
Wow! Nabasag ito sa maliliit na piraso. Kamangha-mangha, kailangan ko na itong tikman. Lasang tsokolate.
Pwede mo ba kaming subukan?
Narito na, mga kaibigan. Wala akong alintana para sa inyo. Marami akong tsokolate.
Salamat, Danny!
Yehey! Napasok tayo sa isang super challenge. Malaki, maliit, o katamtamang pagkain, bubble gum. Wow! Pero ano ang nasa loob?
Miley, subukan mo muna. Ano itong maliit na piraso ng gum? Haha, medyo nakakatawa. Tingnan mo, ito ay isang yoyo. Nakakatawa.
Oh, halika na. Bakit sa akin ang pinakamaliit na bahagi?
Ang sarap naman!
Magandang gabi.
Ayos! Tapos na ako. At oras na para magpabula. Wow! Ang laki! Nako, kiniginawa ko ng kaunti. Sige, Quentin, ikaw naman.
Anong meron ako dito? Karaniwang chewing gum pero broccoli? Ay, kakilakilabot.
Seryoso?
Salamat. Sino ang nakaimbento ng ganitong chewing gum? Oh, pero tingnan mo ito. Pokey sticks. Siguro pwede kong kainin ito gamit ito parang chopsticks. Sige, subukan natin. Ngayon, balutin natin ito ng ganito. At sige na, Quentin, magpakatatag ka. Oh, ito ay nakakadiri. Pero kaya ko ito. Halos kaya. Subukan. Sige, kaunti pa. At ngayon,
Oh, palobohin ang bula!
nakakainis.
Oh, pumutok! Oh, nakakatakot! Sophie, hindi nakakatawa? Wow! Bubble gum yan. Ang laki-laki. Kukunin ko na ang pang-drill na ito. At tinidor. At tingnan mo, napakadali. Diretso ito sa tinidor. Oh, napakalaking bula ng gum noodles. Perpekto! At sobrang sarap. Hindi ako makapigil. Oh, natupad ang pangarap ko. Sophie, maaari mo bang ibahagi sa akin, please? Oo nga. Nakain mo na yung bahagi mo at halos tapos na ako dito. Panahon na para magpabula.
Bueno, dahil ikaw ay napakahus.
Sa akin, ayan na.
Ako, ang kamay ko. Meron akong maliit na Nutella.
Kadiri.
At may Irish na bahagi. Ay, wow.
Ayo, mga babae, mayroon akong malaking garapon ng Nutella at para sa akin lang ito. Sophie, malas mo. Tara, ikaw na mauna.
Oh, may naisip ako. Ngayon gagawa ako ng ice cream na Nutella. Kita mo, may stick ako at may freezer ako. Ayos! Tignan mo yan. Ngayon, pwede ko nang dilaan ito. Napakasarap. Halika, Miley, ikaw naman. Oh, wow. Meron akong buong garapon. At tingnan natin. Oh, oo. Ang tamis. Gustong-gusto ko ito. Siyempre, masarap kainin gamit ang daliri, pero gamit ang kutsara, mas magiging masarap ito. Oh, oo, parang nasa paraiso ako. Kumakain ako at hindi ako makapagpigil. Isa pang kutsara at isa pa. Oh, oo.
Ang sarap. Oh, tingin ko tapos na ako. Pero may natira pa. Ano ang gagawin ko? Oh, may naisip ako. Kukuha ako ng gatas. Ibubuhos ko ito sa garapon.
Isara ang takip at alugin.
Iyan ang...
Ibang usapan ito. Ngayon may chocolate milkshake na tayo. Oo, tingnan mo yan. At tingnan mo ang maganda kong baso na may whipped cream sa ibabaw. At higit pang sprinkles, syempre. At ngayon, pwede ko na itong higupin gamit ang straw.
Sige! Grabe ang jar ng Nutella! Para lang itong panaginip. Kailangan kong subukan ito sa toast ng madalian. Magdidip pa ako ng kaunti. Oh, ang sarap na gusto kong gumawa ng maraming ganitong sandwich ng sabay-sabay. Sige, ilalagay ko ang tinapay sa mesa at ibubuhos ang Nutella diretso mula sa garapon. Oh, mas marami, mas maganda. Anong piyesta ito?
Oh, kay sarap nito.
Kaya ngayon, itatakip natin ang isa pang layer ng tinapay sa mga sandwich natin at matitikman ko na ito. Bakit ganyan kayo tumingin sa akin, mga babae? Sige, sige. Kuha kung gusto ninyo. Ano tong meron ako? Anong maliit na hiringgilya na may mga candy?
At mayroon akong ordinaryong sukat na hiringgilya. At meron akong malaking isa. Quentin, huwag kang makialam.
May naisip ako. Putulin natin ang mga itaas na mga hiringgilya at mas madali makakuha ng candy sa ganitong paraan. Oo, tama yan. Ako ang mauuna. Oh, ang interesante ng mga candy. At ang sarap. Hintay, yun na ba lahat? Oh, hindi. Iiyak ako. Sige, Sophie, kainin mo ang bahagi mo.
Oh, sige. Masaya ko itong gagawin. Halika dito, masarap. Oo nga. Mukhang nakakatawa, di ba?
Oh, ang nakakatawa nito.
Ang sarap.
Miley, ikaw na.
Oo nga. Napakapalad ko. Ang daming candy. Ang sarap nila. Hindi ako makapagpigil. Gusto ko pa ng marami at marami pa.
Oh, ang sarap.
Bakit mo ako tinitingnan ng ganyan? Oh, hindi ka pa tapos? Sa akin, tapos na ako. Kaya hindi na ako kakain pa.
Oh. Naku!
Hindi ko akalain na ang isang maliit na bahagi ay magiging napaka-pleasant sa akin. Oo, ang mga chips na Takis ay sobrang maanghang. Sana ay kayang tiisin ang isang chip. Subukan natin.
Oh, ang anghang! Pati ito. Sige mga kaibigan. Good luck!
Okay, tapos na ako.
Isang medium na pakete na may pinakamatutulis na chips? Kailangan kong kainin ito. Hindi ko matiis. Oh, isa pa. At isa pa!
Aba!
Napakaanghang! Napahinto ako sa paghinga. May mga apoy na lumalabas sa mga tainga ko. At bibig? At tainga. Quentin, ililigtas kita. Ang apoy ay kailangang apulahin ng tubig. Ayon, nawala na ang apoy.
Salamat, Selfie. Hindi ko natutulungan si Miley.
Pero wala namang... Oh, hindi! Isa lang itong dambuhalang pakete ng chichirya at sobrang anghang nila. Oh, ang lalaki pa! Sige, ang mahalaga ay huwag huminga. Makakatulong to.
Oh! Napakainit!
Oh, sa loob ko, parang may naglalagablab. Sige, ang huli na ito. Ang dami ko nang napagdaanan, hindi ako dapat sumuko. Oh, goodies! Ah!
Ako ba talaga ang nagpatay ng apoy?